Yan, welcome back mga kaprobinsya. Dito sa bago natin tinitirhan guys, um, nagtanim ulit ako ng Carolina Reaper no, na sili. Anim na puno lang siya, anim na punuan. Ito na transplant ko na. Courtesy ang nagluyong si Sir William. Ayan o. Uh, after one week guys, magpo-pruning tayo, pero titira natin yung dalawa na itong dalawa hindi natin i-pruning para makita natin ang difference na naka-pruning at hindi naka-pruning. Okay? So ito yung gagamitin natin pang personal consumption guys. Hindi na tayo bibili ng sili. Alright no? So anim na puno ito, ang dalawa nandoon. So ang dalawa guys, dito ko nilagay. So ito hindi rin natin ipo-pruning to. Ayan. Dalawa. So anim siya no. Kakatanim ko lang kahapon. Buhay na siya kasi makapal yung ano, makapal yung lupa na pinag at taniman niya. Ayun. Tapos meron na tayo ditong uh, hinihintay na bunga ng saging. Ano siya? Isa, dalawa, tatlo. Meron pa dito sa unahan guys, oh. Tatlo, ayan oh. So apat, ayan apat. Yan ay pang lima. At ano, tama ba? Pang lima, tas pang anim. May pang anim. Tapos meron pa dito pang pito. Ayan ang pang pito, no? Tapos pang walo. Andoon. Pang walo. Ayan oh, zoom in ko ha. Pang walo. Ayan oh, ayan oh. Bunga ng saging. So yung bunga ng saging guys, medyo marami tayong hinihintay for harvest. one, two, three, four, five. Hala, dami pala to ah. So dito may lima na tayo hinihintay dito. Ayan, so maliban sa saging, meron na tayong papaya. Ayan, may mga papaya oh. Dito naman. So ayan, papaya. Hindi na tayo bibili ng papaya guys, no? Ayan. Tapos meron tayong manok. Daming basura guys, kasi before hindi pa ito nalagyan ng bakod, ginagawang basurahan ng mga tao sa paligid. So ayan oh, courtesy of Boss Rolly, meron tayong uh, babae at lalaki manok. Padamihin natin yan.